Okay, alam din namin that when you shot, I think, uh, Prinsesa, dinala mo si Sofia sa inyo sa Bicol.
Yes po.
K- Kumusta yung karanasan, Sofia?
<laughs> Nakakatawa to.
Nakakabigla po.
Nakakabigla dahil?
Kasi po literal po pala na buong barangay kamag-anak niya.
<laughs>
<laughs> Akala ko po kasi inaasar niya lang ako.
<laughs>
Like, alam ko naman po na ang laki ng family niya.
Oo.
Kumbaga, total opposites po kami. Ako ang late lang ng fam ko siya, sobrang laki. Kumbaga sabi niya, baka mabigla ka pag pumunta tayo ng Bicol, buong barangay, kamag-anak ko. Sabi ko, oo naman ito. <laughs> Literal po pagdating doon lahat ng madadaanan, uy, uncle, manoy, lahat po talaga kamag-anak niya.
Manoy.
Sabi ko, hala, grabe naman. <laughs> Grabe naman yung laki ng pamilya.
<laughs> Ipinaramdam mo ba sa iyong mga kamag-anak na this is the girl I'm going to marry?
Hindi ko pa po pinaparamdam.
Napaka-advanced naman, no? <laughs>
<laughs> Meron nagustuhan lang.
Mary agad! Mary agad!
<laughs> Meron agad.
Hindi, pero alam mo yun, uh, alam, sa probinsya, probinsyano ako, pinaramdam mo ba sa kanila, this, this is, you know, the, the most special girl in my life?
Bago ko pa po dalhin, alam na po nila.
Alam na nila.
Opo.
Ang sarap naman. Titingnan natin dito ngayon kung sa mga bagay-bagay ay kayo'y nagkakasundo.
Ay. <laughs>
Okay, may mga ilang pag-uusapan tayo. Agree or disagree, uh, subukan lang natin.
Alright.
Mas masarap manood ng sine kung may kadate. Agree? Ah, ito, dali, ito pala.
Ay, meron pala.
Nakalimutan ni Chang Susan, pero uh, para kay Sofia.
Thank you po.
Okay.
Sasabihin lang agree or disagree. Number one, mas masarap manood ng sine kung may kadate. Agree? Disagree? Go! I agree.
Ah,
Agree. <laughs>
So, walang paliwanag dyan.
agree.
Uh, ba- bakit agree? Mabilis lang.
Ako po, hindi po kasi talaga ako ma-solo na tao. Gusto ko po lagi may kasama.
Right. At saka alam na namin yung kwento na pinapayagan ka na ng mami manood ng sine
Yes.
Opo.
kasama si Allen, di ba?
<laughs>
<laughs>
What a blessing. <laughs> Di ba? Uh, pangalawa, mas romantic sa beach kesa sa bundok. Agree or disagree? Go! Ah, dito.
Bakit? <laughs>
Bakit? Oh, bakit disagree ka? Okay.
Sa beach compared sa...
Oh, mas romantic sa beach kaysa sa bundok, sabi mo, I disagree. So, mas romantic sa bundok. Bakit?
Hindi, kahit before pa po kasi talaga, sinasabi ko kay Sophie, mas makabundok ako na tao.
Hmm.
Mm-hmm.
Kumbaga, mas gusto ko yung nature, mas gusto ko yung mag-date sa bundok, mag-hiking, ganun.
At saka siguro pamilyar ka doon. Kasi ako agree ako dahil laking bundok, malapit sa bundok ang aking bahay, kay, kaysa sa dagat.
Yes po.
Agree ka na mas romantic sa beach dahil,
<laughs> Makadagat to.
Sunset.
ayon.
<laughs> Gusto ko magparaw.
<laughs>
<laughs> Habang sunset po.
Totoo. <laughs> Totoo nga naman. O pangatlo, mas nakakatakot pa rin <laughs> si, si Chucky kaysa sa doll sa Squid Game. Agree, disagree, go! Ah, disagree na naman.
Ah.
Tanungin mo, Sophie, bakit?
Eh. Mas nakakatakot kaya yun.
Bakit?
Mas nakakatakot yung...
Kokomakote, espera samnida.
Bakit?
Hindi ka gagalaw.
Dahil, dahil mamamatay ka.
Oo.
Hindi, mas malaki yun kaysa kay Chucky. <laughs>
Okay.
Oo nga, pero si Chucky, habulin ka, may kutsilyo.
Eh, kahit nung gumalaw ka lang, at least yung kay Chucky, makakatakbo ka pa.
Oho.
Hindi naman yan yung bumabaril sa'yo, ah. Soldiers yung bumabaril, ah.
Hindi kahit na.
Ayoko nga!
<laughs> Okay. Pang-apat, ang Facebook ay hindi pang Gen Z. Agree, disagree, go! Agree na naman at disagree. <laughs> O bakit ka disagree, Sof, ah, Sofia?
Hindi po totoo. Like, ako po, Gen Z ako, pero nagfe-Facebook ako. Ang dami pong funny reels.
Okay.
Super dami.
Correct.
<laughs> Yun yung ginagawa ko doon.
Oo.
Nagsiscroll ako ng mga nakakatawang reels.
Bakit ka agree?
Kasi po, more nakikita ko ng mga Gen Z po talaga, nagtitiktok ang ginagawa nila compared sa Facebook.
Ah, ginagalang naman natin yan.
Uh, pag, oh,
O huli, ang I love you, dapat sinasabi, hindi lang ipinaparamdam. Agree or disagree, go!
dapat sinasabi.
I disagree at agree. <laughs> Paliwanag niyo.
Dapat sinasabi at di lang pinaparamdam.
Correct. Oo. Dapat ini-express, hindi lang, kasi may mga tao na nagsasabi, hindi na kinakailangan sabihin, alam nila yun.
Oh, dapat po talaga. Kailangan pa, iba pa rin po yung maririnig mo.
Oo. Ah, okay.
Iba pa rin yung maririnig mo na I love you, mahal kita. Ang sarap marinig po sa tenga nun eh.
Ayun. Total
Bakit? Di
Yes po.
package, di ba?
ko naman, di
Sinasabi at ginagawa.
Mas maganda na
Samantala,
ko na, di ko naman naririnig yun ah.
ah, <laughs> y- yun naman pala.
<laughs> mas masarap yung, di ba? Mas masarap yung pinaparamdam mo pa.
Ulitin mo yan, Sofia.
<laughs>
Di ko naman naririnig. <laughs>
<laughs> Ano, ano, ano yung binulong mo?
Hindi, pero kasi, ako po,
Ah.
Ah,
naniniwala kasi ako dun sa, ano, actions speak louder than words.
<laughs>
Meron naman sasabihin, di naman
Hindi, ako kasi,
tama rin.
pinaparamdam.
ako kasi pinaparamdam ko na sinasabi ko pa.
Tama rin.
Wow!
Oh, wala na akong sinabi kundi tama silang dalawa.
<laughs>